Bakit minamadali ninyo ang trabaho? Di ba arawan yan? Paano kayo kikita niyan kung gusto nyo agad matapos? Dahan-dahanin ninyo, hindi ganyan. Ay nako.
Uwi na tayo.
Dapat pag arawan ganyan, dahan-dahan lang. Di ba? Para may bukas. Hindi, tapusin nyo ngayong araw yan. O, wala, ano, paano pa kayo bukas? Tinuturuan kayo ng tama. Ako na nga yung nagtuturo sa inyo. Sundin ninyo ako. Dahan-dahan lang dapat. Hindi ganyan. Dahan-dahanin mo.
Ah, kunin mo.
Yan. Yan, ganyan. Para may arawan yan eh.
Ano yung pahinga?
Yan, yan, ganyan. Mag-upo-upo ka. O, sigarilyo, magkuha kayo si doon. Ganun, dapat. Para, oh, yan. Jesus. Ano nagsasabi sa inyo? Tinuturuan nga kayo ng tama eh. Hindi yung ano, hindi yung, para kayong ano, dapat dahan-dahan lang yung pagtatrabaho. Kasi ganun pag-arawan, dapat dahan-dahan. Paano kayo aaraw? Kaya nga arawan eh. Buti sana kung pakyawan yan, di bilisan ninyo. Di ba? Ayoko makakakita ng ganyan trabaho guys. Kasi nga, pangit yan eh. Kontra ko sa mga ganyan. Yan. Ganyan. Tambayan-tambayan muna ninyo.
Tara, tambay mga tayo.
Kaya sige na, manigarilyo muna kayo.
Muna tayo.
Wag yung ganyan. Magtritikto ka muna. Pangit yan eh. Pangit yung ano. Ano mo nasabing arawan niyo kung kayo naman ay sige-sige ng trabaho, di ba?
Thank you guys.
Ganun yun. Dapat kayo humihinto kayo paminsan-minsan. Huwag ganun, oh, may music ba, music background. Di na copyright tayo. Yan sinasabi ko sa inyo eh, yung copyright iniiwasan yan. Pag nagagawa ka ng content, dapat walang copyright. Eh, tama yan. Pag, yan ang ano, pinagmamalaki ko kayong dalawa na magtatrabaho, laging magpapahinga. Huwag yung, tinan mo, matatapos na oh. Natapos na, oh, ayan oh, nakita nyo.
5 araw na eh.
Oh, 5 araw pala yan, dapat abutin ng 10 araw ang pagli-layout, di ba? Oh. Hindi yung ano, mamadaliin ninyo. Paano na kayo? Wala na kayong araw. Paano kayo kikita? Di ba? Hindi yung ganyan. Oh, kita mo to, sino nag ano nito, nagbaluktot nito, ang dami na agad. Dapat kunti lang yan. Ano mga kalukuhan ninyo yan? Kita nyo, dapat yan mga ano lang, 10 piraso isang araw lang dapat yan, oh. Di ba? Yan, yung bakal na yan, dapat yan, umabot yan ng mga 2 linggo bago maputol. Itong hollow block dapat pailan-ilan lang ang gamit niyan. Ano mo masasabing arawan ang trabaho ninyo kung mabilis kayo magtrabaho? Pakyawan ang mabilis eh. So, ganun, tatandaan ninyo yan ha. Oh, mamaya na, mamaya.